L A P D, binaril ang isang Hollywood street performer na may dalang pocket knife sa harap ng mga turista. Dose-dose ng mga tao ang nagkuhaan ng litrato at video ng isang police shooting kung saan namatay ang isang street performer sa Hollywood Walk of Fame. Hindi pa nagre-release ng official report ang pulis, pero itinweet nila ang litrato ng deadly weapon ng lalaki, isang maliit na pocket knife. Malabo ang mga detalye ng shooting na nangyari noong Biyernes ng gabi at iba-iba rin ang mga witness accounts. Pero ang malinaw na detalye ay may dalang pocket knife ang lalaki sa kanto ng Hollywood Boulevard at Highland Avenue. At habang hindi pa nalalaman ang impormasyon tungkol sa kanya, siya ay isang street performer na nakadamit na gaya ng kontrabida sa pelikulang Scream at kumuha siya ng mga litrato kasama ang mga turista. Mukhang wala siyang suot na costume sa oras ng shooting. Ayon sa ilang mga report, rumisponde ang mga pulis sa mga tawag tungkol sa isang lalaking may dalang armas na sinugod ang mga tao. Pero may mga nagsabing tumanggi lamang ang lalaking mahiga sa sahig at inabot ang kanyang bulsa. Ano man ang dahilan kung bakit binaril siya ng mga pulis, nagpaputok sila ng apat hanggang anim na beses sa harap ng mga tao. Pagkatapos ay hinandcuff ng mga officers ang katawan ng lalaki na nakumpirmang patay sa ospital. Nag-share ng mga litrato at video tungkol sa insidente ang mga saksi sa social media at ayon sa mga kaibigan ng namatay, ang pangalan niya ay Jay.